Great day! Mabuhay kaboses! Alam mo, kaboses, ang mga toxic na tao.
Sila yung mga tao na hindi lang basta't hindi maganda ang vibes, kundi talagang tinatarget ka, pinalalakas ang stress mo, at pinalalala ang sitwasyon mo. Huwag mong palampasin ang pagkakataon na tanggalin sila sa buhay mo. Kaboses, alam mo ba na ang toxic na tao ay parang magnanakaw na hindi mo nakikita? Hindi lang nila binabawas ang oras at lakas mo, kundi binabago nila ang pag-iisip at emosyon mo. Kung papayagan mong mangyari yon, hindi ka lang basta magsasayang ng oras. Mababago ang utak mo. Kasi ang stress, mga kaboses, ay hindi biro. Pwedeng magdulot ng permanenteng epekto sa brain cells mo. Bakit mo ia-allow na magdulot pa ng damage ang mga taong wala namang pakialam sa pag-unlad mo? Alam mo, research shows, may malupit na epekto ang mga toxic na tao sa utak. Sila yung may kakayahang gawing negative ang lahat sa paligid mo kahit hindi nila aminin. Sabi nga nila, you become the average of the 5 people you hang out with. Kaya kung isa sa mga 5 tao sa buhay mo ang toxic, magkakaroon ka ng instant roadblock sa buhay mo. Ang mga toxic na tao ay matutulungan ka lang na magstay sa isang lugar at hindi ka makakapag-bloom. Paano mo malalaman kung toxic ang mga tao sa paligid mo? Simple lang. Kung ang mga tao sa paligid mo ay palaging negative, hindi supportive, at palaging nakatingin sa kabiguan ng iba, may problema ka. Tinutulungan ka ba nilang maging masaya o kinukuha nila lang ang enerhiya mo para ibalik sa kanila? Kailangan mong matutunan kung sino ang dapat mong layuan. Una, layuan mo ang mga chismosa. Mga tao na ang mundo ay puro buhay ng iba. Tinutukso nila ang buhay ng iba at nagiging masaya sila dahil sa pagkatalo ng iba. Hanggang sa dumating ang point na ikaw na ang magsisisi. Huwag mong hayaan ang oras mo ay nauubos sa mga ganoong klaseng usapan. Hindi mo kayang mag-bloom kung lagi kang nakafocus sa negativity ng ibang tao. Pangalawa, layuan mo ang mga walang kontrol sa sarili. Yung mga tao na hindi kayang i-handle ang emotions nila. Sila yung tipo na paggalit, ikaw ang may kasalanan, pag malungkot, ikaw pa rin. Huwag mong hayaan na ang pagiging emotional ng mga tao ay mag-overwhelm sa'yo. Sila ang magpapastress sa'yo. Huwag mong ipilit. Minsan kasi, kahit anong gawin mo, hindi ka talaga makakaligtas sa kanilang toxic behavior. Pangatlo, layuan mo ang mga pabiktima. Gusto nila lahat ng atensyon nila, kailangan laging sila ang nakasentro. Lagi nilang itinuturo ang kanilang mga paghihirap. Pero walang improvement. Hindi nila nakikita ang pagkakataon na matuto at maging mas malakas. Instead, pinipili nilang magdusa para lang makuha ang sympathy ng iba. Hindi ganun ang buhay. Pang-apat, layuan mo ang mga manghihigop ng lakas. Sila yung tahimik, pero malakas maghigop ng enerhiya. Kapag kasama mo sila, parang mag-isa ka lang. Gamitin lang nila ang presence mo para palakasin ang sarili nila, walang pagpapahalaga sa'yo.
Time to let go, kaboses.
Panlima, layuan mo ang mga mainggitin, ang mga taong walang kasiyahan sa sarili, palaging nakatutok sa buhay ng iba. Kaya nga hindi nila mararamdaman ang kagalakan sa sarili nila. Ang focus nila, ang mga tagumpay ng ibang tao. Hindi ka makakapag-bloom kapag lagi mong ina-anticipate ang buhay ng iba. Pang-anim, layuan mo ang mga manipulator. Sila yung mga tao na magiging magkaibigan lang kung may makukuha sila. Alam nila kung anong gusto mo, kung anong masaya ka, tapos gagamitin nila ito laban sa'yo. Yung tipo bang kapag may kailangan sila, ikaw lang ang tinatawagan. Pampito, layuan mo ang mga nagdudulot ng kadiliman. Yung mga tao na kapag pumasok sa buhay mo, parang nagnakaw ng liwanag. Sila yung tipong nagpaparamdam na wala kang silbi, na wala kang halaga. Huwag mong hayaan na sila ang magtakda ng mood mo. Pangwalo, layuan mo ang mga judgmental. Sila yung mga tao na wala namang pakialam sa feelings mo. Hindi nila alam kung anong pinagdadaanan mo, pero magmamagaling pa rin sila. Bakit ka pa magbibigay ng energy sa mga taong hindi marunong mag-appreciate sa'yo? Pansiyam, layuan mo ang mga arogante. Yung mga tao na feeling nila sila lang ang tama. Lagi silang nagmamagaling, walang respeto sa ideya mo at maghahanap lang ng pagkakamali mo. Walang kwenta ang makipagkaibigan sa kanila. Pansampu, layuan mo ang mga toxic na tao sa buhay mo. Alam ko mahirap iwasan minsan, pero kailangan mong malaman kung sino ang nakatutulong sa'yo at sino yung nag-aaksaya lang ng oras mo. Hindi mo kailangang sagutin ang kanilang emotional chaos. Keep your distance. Focus on you. Kaboses, sa huli, ikaw ang may kontrol sa buhay mo. Ang mga toxic na tao, may power lang sa'yo kung papayagan mong magtagumpay sila sa mga laro nila. Huwag mong hayaan na sila ang magtakda ng mood mo or mag-determine ng success mo. You've got this! Ayun lang, kaboses. Kita-kits sa susunod.